Ayan. Andito na naman ang mga kambing na to. Kasi hindi na umuulan ngayon eh. Kaya sila ay naglabasan na. Ayan. Kasi nung mga nakaraang araw, panay ang ulan. Kaya lagi silang nagtatago doon sa kanilang kubo-kubuhan. Ngayon, wala nang ulan kaya sila ay nagsilabas na naman. Ayan guys, oh, sarap na sarap sila sa mga damo na to. Dati guys, hindi nila yan kinakain. Ngayon kinakain na nila. Yan o, kita nyo yan o. Yung halaman na yan. Hindi nila yan kinakain dati, ngayon kinakain na. Oh. Ayan na sila. Marami pa guys na kambing wala dyan. Nandoon pa sa, sa, doon sa malayo-layo yung iba. Andito sila ngayon. <laughs> Tamang-tama paglabas ko, nakita ko sila dito. Kaya binidyuhan ko agad sila. Minsan lang kasi sila guys lumalapit talaga dito banda. Hanggang doon lang sila, doon sa, mala-, sa malayo-layong yon. Minsan lang sila napunta dito. Kaya natutuwa ako pag lumalapit sila, yung nabibidyuhan ko sila ng malapitan. Ang ganda guys ng ano, ng dalawang kambing na to. Gusto ko to yung kulay white na kambing. Ayan, ang ganda nila. Ayun naman yung iba oh. Ayan, talagang wala nang ano, wala nang pansinan sa, sa isa't isa. Basta kain lang sila ng kain. Oh. <laughs> Nakakatuwa. Halos mga babae guys yung kambing dito. Ayan, halos mga buntis. Tingnan nyo guys to. Buntis din yan eh. Yan. Ayan, buntis din yan. Halos lahat sila guys buntis. Ayun, yung, yung black na yun na may iti, na may, na may itim yan. Parang malapit na siyang manganak. Kasi sobrang laki na ng tiyan niya. Tapos nahihirapan na siyang maglakad. Parang pipilay-pilay na siya. Siguro malapit na manganak yan. Puro mga kababaihang kambing ang inaalagaan dito guys. Kasi para dumami. Ayan, no, nakakatuwa silang pagmasdan.
Nakakatanggal sila ng stress. Ayan, no? Talaga namang ganadong ganado sa pagkain, no? Umalis na yung iba guys, nagpunta na sila doon. Pag pagala-gala lang sila dito, paikot-ikot. Ngayon lang nga nagpunta dito tong dalawang puti na to eh. Natutuwa ako dito. Ayan. Tutuwa ako at natutuwa akong sila ay pagmasdan ng kumakain, no? <laughs> Muntik ko na guys gamasin talaga tong mga damo na to eh. Eto, yung malalagong damo, muntik ko na yung gamasin. Buti na lang hindi ko tinab-, ano, ginamas, hindi ko tinabas. Kasi nakain pa siya ng mga kambing. Kasi itong iba guys yan, tinabas ko. Kasi ang haba na ng damo. Hindi ko sila makikita pag magbablog ako sa kanila, pag magbibideo ako. Bali nga naisip ko na ito ay gamas, gamasin din tong damo na to. Ayan, naisip ko nga guys na gamasin din tong mga damo na to eh. Kasi malago na. Buti na lang talaga, hindi ko sila ginamas. Ayan. Nat-, natutuwa ako. Kinakain din pala sila ng mga kambing na to. Yung mga damo na to na malago. Lilinisin ko na bali to guys eh. Kasi baka tirahan na ng ahas to. May nakita nga kasi akong pumasok sa aming ahas nung, nung nakaraang araw. Doon sa may kalan. Mamaya ang dami-dami pa dito ahas kasi nasa gilid. Nasa gilid.